Asahan nga natataas pa ang presyo ng mga bulaklak ilang araw bago ang araw ng mga puso at mismong araw nito. Ayon kay Kuya Mark Anthony, tendero ng bulaklak dito sa Dangwa, Maynila, simulang February 5 ay madami na daw ang nagtutungo sa kanilang store para magpa-reserve ng bulaklak. Aniya, ang iba daw galing pa sa lalawigan at malalayong lugar. Ayaw na daw kasi nilang makipagsiksikan pa sa dami ng tao pagsapit ng Valentine's Day. Tumatagal din kasi ang mga fresh na bulaklak sa loob ng isang linggo. Sinabi rin ng ilang tendera na nagiging mabenta ang dry na bulaklak ngayon sa publiko. Hindi daw kasi nalalanta ang mga ito at nagtatagal talaga di gaya ng fresh na bulaklak. Sa ngayon, naabot ang presyo ng mga bouquet o naka-arrange na bulaklak sa 700 pesos to 1,500 pesos, depende sa laki at uri ng mga bulaklak na maaari pang madoble pagsapit ng araw ng mga puso. Kasama mo sa lungsod ng Maynila, Radyoman 14, Chill Emprido, TatakRMN, DZXL 558.